Happy, happy, happy birthday sa aking mahal na asawa. Naway lagi pong malusog ang katawan at i-guide sa ating mahal na Panginoon. Salamat po, Panginoon, dahil umabot siya sa birthday niya ngayon at paabutin niyo po nawa sana ng mahabang mahaba pa pong buhay ang aking asawa, Panginoon, kasama kami ng aking anak. Maraming salamat po sa lahat. At ito po ngayon, mga kaguro, ang aming handa. Munting handa po, mga kaguro. Simpleng handa po, mga kaguro, para sa birthday ng aming mahal na Pangulo ng aming pamilya. Yung asawa. Meron po kami lumpia, mga kaguro, pansit, puto, meron din po kami atsara, yung ating kare-kare, mga kaguro. Meron din po tayong palabok. Yan. Meron tayong fried chicken. Hiniwa-hiwa na po ng maliliit. Ah, ano pala po ito? Liempo po, mga kaguro. Meron tayong bagoong para po sa ating kare-kare. Siyempre po yung ating kanin, mga kaguro. At yung atin palang dinuguan. Ayan, sinandok po ng pamangkin ko. Ayan. So, ayan po. Kain po tayo, mga kaguro. Kakain. Kain na po kami. At bago po kami kain ay mag-pray po muna kami, mga kaguro, at batiin na aming may birthday. Hello, mga kaguro. Hindi pa po magbababay. Kakain pa tayo kasama ang mga kaguro.
Dahil sinusundo ko
Ayan po ang aking asawa may birthday. Happy birthday pa.
Okay na po yan. Hello po. Pag pumapasok din si Ira. 1:30.
Kapatid, pamangkin, hipag, Victor,
Marami silang mga Mayroon Oo. Mayroon nga sa memorial.
Ang kanyang pangasawa, si Itay, si Bambam, ang aking anak, si Diyosa, si Ate Edna, nandun sa hagdanan, mga kaguro. At si Tantan. Ay, batiin mo muna si mga kaguro kasi hindi ka bumati kanina. Batiin mo muna, mga kaguro.
Hello, mga kaguro.
Tingin dito. Hello, mga kaguro.
Ano ba? Anong bayan yung pinuntahan niyo lang?
Oh, ay, ayan na, kainan na tayo. Ay, dito ka pa. Wala nga lang tayong cake. Ano? Hindi naman pwedeng, ano ng cake, hindi makakain eh.
Budget?
<laughs> Wala daw budget.
Arte naman naman.
Uy, uy, kanta mo na, okay.
Dali, dali. Ito muna.
Ah, ready? Kanta muna tayo.
Kahit yung sabihin nilang
Ah, tayo na tayo, dali. Kantahan natin yung may birthday.
Hindi pwede ko lang
Oh, ready? Kanta na tayo!
Happy
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, ayan ang aming special guest. <laughs> Mare, si Pare, si Inday, Libay. Oh, kain na tayo, dali na. Pagsaluhan natin yung kunting handa.
Salamat sa pagkain. Nandito.
Salamat din, anong masabi mo? Salamat po, Panginoon.
Panginoon, sana marami pang
Pangbuhay. Blessings. Ano po?
Plato.
Kain na po tayo, mga kaguro. Kain na. Ano po, ano po yun? Ha?
Naka-ano po siya?
Mama, mama, mama daw. Yan po. Ganito kami, mga kaguro, masaya, maingay na masaya. Ayan. Nataon na nandito sila Mari, mama ni Lola ni Tantan. Ayan. So, salamat, nandito naka-attend sila sa birthday. At syempre, mauna ang my birthday. Kainan na.
Ayan, yung may birthday siya, unang sumandok.
<laughs> Nagutom na ang my birthday.
Yung may birthday siya una.
<laughs> Happy birthday, Momo. Happy birthday, Momo. Happy birthday. Dali na, palakpak na. Tinuturo po, mga kaguro, yung ref kasi may coke. Coke daw, coke. Coke.
Coke. Asan ang coke?
Oh, kunin natin yung coke.
Coke. Yan ang gusto niya.
Ito ang coke. Abambam, ito ang coke. Ah. Dali na kay Inday. Ana.
Manatin yung kare-kare Nanay.
Saan ba? La.
Eh, basta pa.
Ariana.
Bawal yan, bawal.
Sige na po. Ha? Dito na lang mo nang ipatong mo dito.
Ay, Ate Eva, wala kang pang ganun ng bagoong?
Dito na yan eh, Diyosa mo.
Ay, oo nga pala, kutsara. Dito na lang mo nang.
Para hindi maanuhan.
Baka naman ito, iusog mo doon.
Para hindi maanuhan, abay.
Oo.
Hindi, itihaya mo na lang yun.
Ay, oo. O, sige, patong mo. Yan.
Mare, mare.
Hoy, tawag ka. Mauna ka na.
Hindi ko na naglagay sa tito nga mo.
Nandyan, kaso lang wala ang kutsara.
Nagsusultero pa lang ni kumpare, 16 years old eh.
Ah.
<laughs> Oh, 16. Sa kabaliktaran, 16 years old.
Ayun na pala, makita.
Nga.
Hindi na nagkanin kasi may
Kak. Kak.
Dito ka nga muna, palakad-lakad ka dyan, masanay ka.
Kakak. Kakak, kak.
Oh.
Kak. Ano gusto? Kak. <laughs> Mare, dali na mare. Pare. Hinday.
Sige! Kuya kasi ano.
Yan si ate kumakain pa mga kaguro.
Hello mga kaguro. Kain tayo kaguro.
Tapos na kami kumain. Si ate na lang ang kumakain na iwan. So, nagkanya-kanya na pong cellphone mga kaguro. Alin, alin? Alin? Yung ano, lumpia, ang lambot na, no? Hindi na malutong.
Kanina eh.
Hindi, inorder ko. 550 pieces.
Sa estudyante mo dati, Nay?
Hindi. Mas mura yun doon eh. 300 lang yun doon.
Hindi nga siksik eh.
Oo. Ano no, parang walang laman, no? Tingnan, tikman mo. Ito lang masarap yung ano niya.
Paano ka nakakit dyan?
So, ayan po mga kaguro. Tapos na kami kumain. So, hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Thank you for watching.
Nathan!
Yan. Bye-bye po. Thank you so much. Pa. Maraming salamat mga kaguro.
Bye-bye po. Don't forget to subscribe. JunEvaloveVes po. Thank you. God bless po sa ating lahat.